Hello. So paano kung ang isang seaman ay magkasakit sa barko at gusto nang umuwi? Pwede ba 'yon? Ano ang kanyang gagawin? So mayroong isang seaman na gusto ngang umuwi at pinapasulat siya ng request na mag-sign off. At yung reason nga, yung health problem niya. Ano ang magandang gawin po nito? Mag-request po siya ng medical check-up. Kasi yun ay privilege ng isang seaman. Kapag ikaw ay on board at under contract ka pa, pwede kang mag-request ng medical check-up. At kung ang doktor ay magbigay ng certification na unfit ka na sa work, yun, maganda, mas maganda po yun kaysa kung ikaw ang mag-request na mauna na umuwi. Kasi cover ka ng insurance at kayang sagutin ng insurance or ng company ang repatriation cost mo at posible pati yung kontrata, remaining contract mo ay pwedeng by the grace sa company babayaran nila.